Yan, yung binili ng anak ko na greenhouse. Para pag malamig or malakas ang hangin, diyan nakalagay ang aking mga halaman. Yan. Ito, may punla ako na spinach. Sana tumubo at mabuhay. Ito yung aking munting greenhouse. Ito yung aking lagayan ng dahon ng sili. Bali, bubuksan ko muna. Dun, dun. Ito ang aking mga halaman. Yan. Kinukulong ko sila dito sa aking greenhouse kasi malamig sa gabi. So, bali pipitas tayo ng mga dahon ng sili. Yan. Mm. Para meron akong maihalo dun sa aking niluluto na tinola. Kailangan ko nang bawasan ng mga dahon. Mm. Fresh na fresh. Galing sa akin munting garden. Yan. May bunga na siya. Hmm. Eh, marami ng dahon. Nagsisiksikan na. Kaya naisipan kong magtinola para, oh, marami-rami na. Para mabawasan ko na ang kanyang ibang dahon at matanggalan ko na ng ibang talbos niya. At masyado nang madami. Hmm. Ang sarap sa pakiramdam nung may nahaharvest akong ganitong pakonti-konting pwede nang ihalo sa aking niluluto. Yan. Meron din ako dito tanim na patatas. May strawberry. At may talong na tanim din ng aking anak. Ayan, may kamatis. Yan. Ito. Malalaki pa yung dahon. Yan.
Naka, naka tipid ako ng panghalo sa aking tinola. At meron na ako ditong dahon ng sili. Hmm. Ayan. Mm, marami-rami na. Dito. Kukuhaan ko pa siya dito sa bandang likod. Ayan. Ayan. Hmm. Pasensya na sa aking video, guys. At cellphone lang tong gamit ko. Ayan. Tama na siguro. Para sa susunod eh, meron ulit akong makukuha. Yan. Ayan. Hmm. Ayusin ko yung kanyang ano, paso. Yan. Meron akong spring onion. Ito garlic. Ako dito, garlic. May bago pa akong punla. Ah, sa aking anak to. Yan, marami din ang aking nakuha. Napanghalo sa aking tinola.